Welcome to JJ Tagalog Movie Recap. Noong 1845, si Mary Eleanor ay ibinitin sa isang puno matapos akusahan ng pangkukulam. Ang mga lokal ay sinuotan ng isang maskara sa kanyang mukha bago siya sinindihan ng apoy, pagkatapos ay binibigkas ng isang pari ang isang inkantasyon habang hawak-hawak ang isang manika. Makalipas ang ilang oras, nakasabit pa rin sa puno ang sunog niyang katawan. Sa kasalukuyang araw sa Massachusetts, ang disgrasyadong mamamahayag na si Jerry ay bumisita sa isang magsasaka na nagsasabing ang kanyang baka ay minarkahan ng isang kulto. Gayunpaman, nang tingnang mabuti ni Jerry, natuklasan niya ang logo ng Metallica, kaya nahulaan niya ang anak ng magsasaka ang gumawa nito. Bigla siyang nakarinig ng kakaibang bulungan kaya lumapit siya sa malapit sa puno, kung saan nakakita siya ng isang bagay na kumikinang sa ilalim ng sikat ng araw. Lumapit si Jerry sa puno at natagpuan ang nasunog na manika mula sa simula na may tag na nagsasabing ika-31 ng Pebrero taong 1845. Sinabi ng magsasaka na karaniwan sa mga manggagawa sa bukid ay nag-iiwan ng mga manika sa lupa para sa swerte, pero kadalasan hindi sila ganito. Nakikita ito bilang isang pagkakataon para sa isang katakot-takot na kwento. Tinapakan ni Jerry ang ulo ng manika para basagin ito at kinunan ng litrato ang hinahanap daw ng magsasaka ito. Mamayang gabi, si Jerry ay nagmamaneho palabas ng bayan habang umiinom. Nang tumalikod siya para kunin ang bote, muntik na niyang matamaan si Alice, pero iniiwasan niya ito sa tamang oras. Nabangga ang sasakyan ni Jerry, pero ayos lang siya kaya lumabas siya at may napansin siyang gumagalaw sa anino. Ito ay si Alice, na sinusundan ni Jerry sa kakahuyan hanggang sa matagpuan nila ang puno kanina. Napaluhod sa harap ng mga punong inulit ni Alice, "I pledge my soul to you," until hinawakan ni Jerry ang kanyang balikat, pagkatapos ay nahimatay siya. Pagkatapos ay dinala siya ni Jerry pabalik sa bayan at nalaman niyang nakatira siya kasama si Father Hagen, ang kanyang tiyuhin at tanging nabubuhay na kamag-anak. Tinawag ni Hagen si Dr. Natalie, sino ang tumitingin kay Alice upang kumpirmahin na hindi siya nasaktan at ipinahayag na siya ay bingi na bibi. Nagtataka si Jerry kung bakit narinig niya itong nagsalita, at sinisisi ito ni Natalie sa kanyang pag-inom. Habang inaayos ang kanyang sasakyan, dapat manatili si Jerry sa isang motel sa bayan. Pumunta siya sa simbahan at narinig si Hagen na nagsisermon, at napansin niya lang na nakatitig si Alice sa isang rebulto ni Maria. Paulit-ulit niyang naririnig ang boses ng babae na tumatawag sa pangalan niya at biglang tumayo para maglakad palabas ng gusali na parang isang ulirat, at hindi nagtagal ay sinundan siya ng ibang mga batang babae sa isang perpektong linya. Sumunod din ang iba at nakahanda na ang kamera ni Jerry para i-record habang nakatitig si Alice sa puno, kung saan nakita niya ang isang aparisyon ni Maria. Matapos tumayo doon ng ilang segundo, ginulat niya ang lahat sa pagsasalita. Sinasabing narinig niya ang tinig ni Maria mismo, na humihiling sa pamamagitan ni Alice na bumalik ang lahat sa puno kinabukasan.
Pagkatapos ni Natalie nagpapatakbo ng mga pagsubok kay Alice, na nasa sabik na malaman na naririnig na rin niya. Nang gabing iyon, si Jerry ay may isang bangungot tungkol sa isang pulang langit na sumasakop sa bayan, nabasag ang manika, at isang multo na babaeng gumagapang palabas mula sa ngayon ay pulang sapa. Nagising siya nang may bumagsak na patak ng tubig sa mukha niya at tumangala siya upang makita ang kisame ay natatakpan ng amag. Kinabukasan, ang lahat ng mga lokal ay bumalik sa puno at muli ay itinala ni Jerry ang lahat. Sinubukan ni Hagen na panatilihin si Alice sa bahay, ngunit dumating siya palabas pa rin at humarap sa puno, kung saan nakita niyang muli ang pagpapakita ni Maria. Pagkatapos nilapitan niya ang isang paraplegic na batang lalaki at sinabihan itong manampalataya kay Maria dahil kaya niya utusan siyang maglakad. Sa gulat ng lahat, biglang tumayo ang bata at nagagamit ang kanyang mga paa. Tinitiyak ni Jerry na i-record din ito habang ang lahat ay lumuhod upang manalangin. Sa loob ng simbahan, nagsimulang umiyak ng dugo ang estatwa ng Birhen. Sa lalong madaling panahon ng himala ay lumitaw sa mga balita at naging viral. Sina Bishop Giles at Monsignor Delgard ay ipinadala ng Vatican para imbestigahan kung talagang gumawa ng milagro si Alice o kung ito ay isa pang scam. Nagdaraos sila ng isang press conference kung saan nagbibigay sila ng mga halimbawa ng tatlong tunay na himala ni Mary mula sa modernong panahon, na nagbigay inspirasyon sa tatlong dambana na umaakit ng milyon-milyong bisita bawat taon. Kilala rin sila bilang Church of St. Francis of Assisi, may tatlong hakbang para makumpirma kung totoo nga ang isang milagro, neuro, ang sakit dapat na walang lunas, ang lunas ay dapat na madalian, at ang lunas ay dapat na kumpleto. Tapos dumating si Alice sa conference din at nalulula sa dami ng mga reporter na nagtatanong ng bastos o bobong mga tanong. Pinutol ni Jerry ang mas malumanay na diskarte at mga tanong na nagpapahintulot sa kanya na ipahayag ang kanyang pananampalataya, kaya siya lang ang sinagot niya. Habang sinisikap ng mga pari kung natutugunan ang mga kondisyon, mayroong isang silungan na inilagay sa ibabaw ng puno upang maprotektahan ito mula sa mga elemento kung sakaling ito ay maging isang dambana mamaya. Nang tingnang mabuti ni Hagen, nadiskubre niya ang manika na nakabaon sa lupa, na nagdulot ng isang kakilakilabot na multo na lumitaw malapit sa kanya. Akmang sasalakayin siya ng nilalang, ngunit biglang dumami ang mga tao at nawala ang multo. Pagkatapos ay bumalik si Hagen sa loob at pinutol ang panayam ni Jerry kay Alice. Bigla siyang umubo ng napakatindi dahil sa sakit niya sa baga, ngunit hindi niya ito pinansin at sinindihan isang sigarilyo pa rin habang pinapagalitan si Jerry sa paggamit ni Alice para sa katanyagan. Iniisip ng isang maingat na Hagen na mangyayari ito dalhin ang maling uri ng atensyon kay Alice at itinuro na sa tabi ng bawat dambana, ang dyablo ay nagtatayo ng kapilya. Ang mga taong nakakita kay Mary noong nakaraan ay tinatrato na parang mga freak, ipinadala sa mga kumbento, o patay sa loob ng ilang buwan, at hindi niya gusto yun para kay Alice. Nang gabing iyon, bumalik si Jerry sa motel at patuloy na nakarinig ng mga katakot-takot na bulong sa likod niya. Wala siyang nakikita sa corridor, pero nang lumingon siya, may nakitang nakahod na presensya sa likod niya. Kinabukasan, nagpractice si Alice na kumanta kasama si Hagen habang nanunood sina Jerry at Delgard.
Biglang umubo ng marahas si Hagen at bumagsak siya. Habang si Jerry ay tumawag ng ambulansya, hiniling ni Alice kay Hagen na ay pangako ang kanyang kaluluwa kay Mary. Pagkatapos ay inilagay niya ang kanyang kamay sa kanyang dibdib upang gawin huminto siya sa pag-ubo at natutuwa si Hagen nang matuklasan niyang muli siyang nakahinga ng normal. Gayunpaman, nagulat din siya nang makita ang isang madilim na presensya sa likod ni Alice na umabot sa kanya. Pagkatapos ay pumunta sila sa ospital at ipinakita sa kanila ni Natalie ang dalawang x-ray, isa mula sa ilang araw na nakalipas, at ang isa ay kinuha niya ngayon. Malinaw na nawala bigla ang kanyang karamdaman. Kinukumpirma niya rin na sila ay nagpatakbo ng mga pag-aaral sa dating paraplegic boy at lahat ng kanyang mga isyu sa mahiwagang umalis na rin. Delgard at Giles ay walang pagpipilian kundi ideklara itong isang tunay na himala at sa lalong madaling panahon ang puno ay naging isang dambana. Nag-viral muli si Alice at nagsimula ang bayan upang makakuha ng maraming turismo mula sa buong bansa. Tinatawag ng mga tao si Alice na kanilang bayani at maging mga tagahanga niya. Nakakakuha siya ng sarili niyang pahina sa Wikipedia, at may nagsabi pa na mas malaki siya kay Taylor Swift. Ang ilang mga tao ay nag-aalinlangan pa rin at tinatawag itong lahat ng isang lansihin, at isang tao ang nagpasya na umalis sa bayan kasama ang kanyang pamilya dahil kapag nagpakita ang Diyos sa lupa ay karaniwang tanda ng trahedya. Kapag napakarami pinalibutan ng mga mamamahayag ang tahanan ni Alice na naging imposibleng mabuhay, nagpasya si Hagen na ipadala siya isang diocese sa Boston para sa kanyang sariling kaligtasan. Maya-maya, humihithit ng sigarilyo si Hagen sa simbahan at napansin ang usok na gumagalaw sa kakaibang anggulo. Sinusundan niya ito para humanap ng butas sa dingding isang kwaderno, kung saan naglalaman ang mga hakbang ng isang ritual upang selyuhan ang dyablo gamit ang isang maskara at isang manika. Sa anino, may nagmamasid sa kanya. Samantala si Jerry ay may hapunan kasama si Natalie at sinabi sa kanya ang tungkol sa manika na nakita niya, kaya ipinaliwanag niya na ang mga partikular na manika ay yun kilala sa pagtrap ng masasamang bagay, paglalagay ng imposibleng petsa ng ika-31 ng Pebrero para panatilihin ang mga ito sa loob magpakailanman. Pagkatapos ay namamasyal sila at nagulat si Jerry nang makita ang sapa mula sa kanyang panaginip. Ibinahagi ni Natalie na dating pag-aari ng simbahan ang karamihan sa bayan at ikinagulat siya ni Jerry sa paghula niyan ay bumalik noong 1845. Pagkatapos ay tiningnan ni Jerry ang tubig at nakita niya ang multo mula sa kanyang panaginip na tumalon sa kanya. Paglingon niya ay halos makita niya rin si Natalie bilang multo. Kainahinala, nagpasya si Jerry na kailangan nilang kausapin si Hagen. Sa pagsasalita tungkol kay Hagen, naririnig niya ang tunog ng mga kadena sa simbahan at napansin niyang may pumapasok sa kumpisalan. Pumasok din siya sa loob at sinimulan ang pagtatapat, narinig ang boses ng isang babae na binanggit ang karaniwang bagay.
Gayunpaman, binanggit din niya ang pagsira sa maraming buhay at ang kanyang boses ay nagiging katakot-takot habang ipinapahayag niya siya dumating para sa kanya. Isang kamay ang biglang tumama sa gitnang pader habang sinasabi ng babae na binigyan siya ng kapangyarihan ni Satanas at siya ang nagpagaling kay Hagen, ngunit nasaktan siya sa mga pagdududa nito. Nagsisimulang kumikislap ang mga ilaw at ang babae ay patuloy na nagdedetalye kung paano niya pinatay ang lahat ng mga taong nagtangkang pigilan siya. Takot na takot, lumabas si Hagen sa kumpisalan at narinig niya ang organ na tumutugtog sa sarili bago siya makakita ng dilim sa gitna ng simbahan na may tali sa balikat. Sinubukan ni Hagen na tumakas, ngunit ang hinaharangan ng multo ang kanyang landas para salakayin siya. Sa oras na dumating si Jerry, nakarinig siya ng ingay sa kumpisalan at binuksan ito para walang mahanap. Sa sandaling iyon ay lumitaw ang isang katawan sa likod niya sa isang lubod at si Jerry ay laking gulat ko nang makitang patay na si Hagen. Matapos kunin ng mga paramedic si Hagen, hiniling ni Giles kay Jerry na itago ang katotohanang si Hagen ay nagtanggal ng isang lihim dahil makakaapekto ito sa tiwala ng mga tao sa lokal na simbahan. Gayunpaman, hindi kumbinsido si Jerry na si Hagen ang nagtanggal sa sarili. Kinabukasan ay binisita niya si Alice at itinuro ang akala ni Hagen na laging sumusunod ang kasamaan, ngunit sinabi ni Alice na hinding-hindi hahayaan ni Mary mangyari yon. Sa gabi, bumalik siya sa motel at napansin niyang kumikislap ang lahat ng ilaw habang naririnig niya ulit ang mga bulungan. Sa pagkakataong ito ay nakikita na niya ang multo sa dulo ng koridor, ngunit ito ay nawawala sa ilang segundo. Pagkatapos ay sinusuri niya ang lahat ng kanyang footage sa panayam at mga abiso may kakaibang malabo sa tabi ni Alice. Sinimulan niyang pabagalin ang pag-record sa pagkabigla nang makita ang ghost moving sa nakapost na video bago mawala, ngunit nang sumandal si Jerry, tumalon ang multo sa kanya para lang mawala ulit. Kinabukasan sa panahon ng libing ni Hagen, nakikipag-chat si Jerry kay Natalie, na hindi makapaniwalang tatanggalin din ni Hagen ang sarili. Sabay silang pumasok sa basement ng simbahan at hanapin ang notebook na itinago ni Hagen, kung saan nalaman nila ang tungkol kay Mary Eleanor. Maaari niyang pagalingin ang mga may sakit at sinabi na ang Birheng Maria ay nakipag-usap sa pamamagitan niya, ngunit ang sinumang magdududa sa kanya ay mamamatay. Noong 1845, sa wakas ay lumaban ang bayan at sila nilubog si Maria sa sapa hanggang sa aminin niyang naglilingkod siya kay Satanas. Pagkatapos ay nagpako sila ng maskara ng Birhen sa kanyang mukha at sinunog siya hanggang sa mamatay upang makulong ang kanyang abo at kaluluwa sa manika na sinira ni Jerry. Pagkatapos ng kamatayan ni Maria, ang bawat taong pinagaling niya ay muling nagkasakit. Pagtatapos ni Jerry, si Mary Eleanor ang kausap ni Alice at hindi ang Birhen. Napagtanto din niya na ang multo ang pumatay kay Hagen para malaman ang katotohanan sa notebook.
Kasabay nito, pinutol ni Alice ang misa para sa kanya, sinasabi ng tiyuhin na gusto ni Mary na magtipon sila sa dambana ngayong gabi para sa isang espesyal na serbisyo. Bumalik kay Jerry, napansin niya ang isang sheet na gumagalaw, ngunit nang alisin niya ito ay nakita niya ang isang lumang estatwa ni Jesus. Biglang nahulog ang isa pang sheet at nagsiwalat ang multo habang sinusubukan nitong atakihin ang duo. Nasira ang bombilya sa panahon ng pag-atake at ang duo ay tumatakbo palayo, na nakalabas sa tamang oras. Gusto nilang bigyan ng babala si Alice, ngunit dinadala siya ni Delgard upang maiwasan ang nakakainis na mga tao. Nagmaneho sina Jerry at Natalie papuntang Boston, kung saan pumunta si Natalie para hanapin sina Alice at ang kumbento habang hinarap ni Jerry sina Giles at Delgard ang katotohanan sa kwaderno. Alam na ni Giles ang tungkol dito ngunit hindi nalaman ni Delgard, ngunit hindi pinansin ni Giles ang kanyang mga reklamo at nag-aanunsyo na gagawin pa rin nila ang serbisyo dahil ang isang talaarawan mula sa mga siglo na ang nakalipas ay hindi katibayan. Hindi pinapayagan ng mga madre si Natalie na makita si Alice ngunit ginamit ni Jerry ang pagkakataong bisitahin ang Diocese's Archive at nalaman na bago namatay si Mary, nagkaroon siya ng anak. Nakipag-deal din siya sa demonyo upang mabuhay sa pamamagitan ng kanyang mga inapo, ibig sabihin ay dinadala ni Alice ang kanyang dugo. Bigla siyang nawala ng signal sa telepono at ang mga file na may pag-amin ni Maria ay natunaw bago magsimulang masira ang isang rebulto ng Birhen pababa, inihayag ang multo. Naghagis si Jerry ng mesa para harangin siya, ngunit itinulak lang ito ng multo bago mag-teleport sa harap ni Jerry. Sa sandaling iyon ay nagpakita si Delgard at nagsimulang mag-exercise sa kanya, kaya ginagawa ng multo ang mga nakasulat sa kanyang Biblia. Gayunpaman, alam ni Delgard ang mga salita at nagpapatuloy sa isang krusipiho hanggang sa mawala siya. Pagkatapos ay sumang-ayon si Delgard na makipagtulungan kay Jerry upang huminto ang serbisyo bago kunin ni Alice ang mga kaluluwa ng lahat. Sa gabi, isang grupo ng mga merchandising ang nakatayo ay inilagay sa tabi ng dambana upang kumita ng pera mula sa mga himala ni Alice. Isang malaking halaga ng mga tao na nagtitipon sa dambana at mas maraming tagahanga ang nanunood ng palabas. Ang palabas ay isang tagumpay. Sa simbahan, pinapanood nina Jerry at Natalie si Delgard na nagsisimula ng isang ritual kasama ang manika, nagbabalak na bitag muli ang multo. Gayunpaman sa tuwing sinusubukan niyang magsindi ng posporo, pinalabas ito ng multo. Biglang tumaas ang apoy at kumalat sa krus sa ibabaw ng pader, na naging sanhi ng pagkahulog nito at napatay si Delgard, na ang katawan ay nagliliyab din habang ang mga estatwa sa paligid umiiyak sila ng dugo. Sa dambana, nagsimulang magbago ang mga mata ni Alice habang naghahanda siyang kunin ang lahat ng mga kaluluwa. Sa sandaling iyon ay pumasok sina Jerry at Natalie, at sa desperadong pagtatangka na pigilan si Alice, sinabi ni Jerry na peke niya ang lahat ng mga himala.
Nagsimulang kausapin ni Natalie si Alice gamit ang sign language, ipinaliwanag na si Mary ay isang demonyo at hindi santo. Habang gumagawa si Jerry ng kwento kung paano niya ginawa ang mga himala, binanggit din niya ang Hagen na iyon self-deleted at pinakiusapan siya ni Giles na itago ito. Sinabi ni Natalie kay Alice na pinatay ni Mary si Hagen at nagsimula siyang mag-alinlangan nang magsimulang magprotesta ang karamihan sa mga salita ni Jerry. Sa sandaling iyon, sinabi ni Mary kay Alice na tapusin ang serbisyo o hindi na siya muling magsasalita. Sa wakas napagtanto na siya manipulahin, sinabi ni Alice sa lahat na hindi totoo si Mary. Ang karamihan ng tao ay nagsimulang manginsulto sa kanya hanggang biglang nagliyab ang puno at ang mga palamuti nito. Ang lahat ay nagsimulang magpanik at tumakbo palayo, ngunit ang gumaling na batang lalaki ay hindi na makalakad at si Natalie para iligtas siya. Habang kumakalat ang apoy, lumabas ang multo sa puno at pinalala ang apoy. Pagkatapos ay tinanggal niya ang kanyang maskara upang ipakita ang kanyang nasunog na mukha bago hinawakan si Giles upang agad itong sunugin. Sinubukan nina Jerry at Alice na tumakas ngunit hinaharangan ng multo ang kanilang dinadaanan, pagkatapos ay sinunog niya ang kamay ni Jerry bago siya itulak para sunugin ang kanyang binti sa susunod. Nang malapit na niyang tapusin siya, pinutol ni Alice at sa halip ay tumanggap ng pag-atake ng multo, namamatay kapag nasugatan ng katakot-takot na kamay ang kanyang dibdib. Dahil si Alice ang huling inapo, ang espiritu ay hindi mabuhay pa at buhay pa siya. Sa puntong ito, mahirap sabihin kung ito ay totoo o hindi. Sigaw niya habang nawawala sa limot. Isang umiiyak na Jerry ang humawak sa katawan ni Alice at nanalangin sa Diyos para sa awa, dahilan para muling mabuhay si Alice. Maya-maya, binisita nina Jerry, Natalie, at Alice ang libingan ni Hagen. Hindi na makapagsalita si Alice, kaya nag-aaral si Jerry ng sign language para makipag-usap sa kanya. Sa loob ng simbahan, muling lumuluha ang isang estatwa ni Birheng Maria.